Salamat sa nag-pray para maligtas kami sa kapahamakan ng attack baryo. So, ngayon guys, kaninang madaling araw, hindi kami makatulog dahil sa ingay ng mga baril. Oh. Pero mabuti na lang po may yung bayan po namin. Hindi ko alam po kasi kung anong English ng bayan. Ang alam ko po, baryo. Pero may nakita po kami parang ano, slide, parang is, sa bayan namin parang may papasok. Tapos, sa bayan talaga namin, oo. May papasok. Doon pumasok kasi ang mga tourists na umatak sa amin. Mabuti ang mga pulis, pinagpapatay muna ng mga tourist. Tapos kaninang alas sais ng umaga, hinarangan nila ang pwedeng pangpasukan ng mga ter- terrorist na ISIS. So, salamat guys sa mga nag-support. Salamat guys sa mga nagdasal para maligtas kami. Kung wala kayo guys, sigurado wala na ang channel natin at wala na ang aming bayan at wala na rin ang ating pagpapasikat guys. Gusto ko pa naman maging viral na YouTuber. Salamat, so, sobrang salamat guys sa mga nagsuporta sa akin. Bye bye guys. Paalam. Salamat guys. Don't forget to subscribe and like. Bye bye guys.